Ano tawag nito na sihi? Yan, daming sihi. Tingnan mo nakuha ni Nana.
Ha? Parang
Masarap yan.
hindi ba ganyan na nakuha ko din? Ha?
Yan, oh, yung hawak niya.
Ah, hindi kaya nagkakaroon. Walang kaya.
Oh, diba?
Saka,
Yan, ang dami na nilang
hindi mo ilagay sa jacket.
Yan, kakaiba to. Oh, tamilok. Oh, kakaiba. Wow, yeah. Peace worthy. Akin na to.
Nanay na lang namin nanay.
Nanay, good morning po. Ano po kinukuha niyo? Hindi ako narinig ni na mother. Mother! <laughs> Hindi niya ako naririnig.
Plastic ako kaso, lalagyan ko ng tubig. Diyan na lang sa jacket, oh. Sa jacket ilagay. Ito ba yung sabihin ko? Ano ito? Yan po mga bro, mga sis, yung tamilok. Yan, maliit na tamilok. Ayan, oh.
Yan, di. Ang ganda niyan. Cute.
Oo, di ba? Ay, nahulog pa.
Oh.
Hugasan ko lang sa tubig dagat.
Yan. Sa lahat po pala ng aming subscriber at saka viewer, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta nyo sa aming mag-asawa.
Tara, sa dagat.
God bless po.
Oh, yung bracelet sa dagat.
Kay Naldi, may pera na, may bracelet pa, may mga mutya pa. <laughs>
Ayan po.
Bye.
Sa dagat.
Yan mga bro, mga sis, mapagpalang umaga. Yan ang aking mga kasama naliligo. Yan. Sabay namin paghunting ni Bro Naldinho. Yan. De, say hi, hello. Good morning. Ayan. Oh, good morning. Good morning, everybody. Andito kami sa Bolinao. Yan.
Po, mga bro, mga sis, yan po. Mutya po ng tamilok to.
Yan. Bebe Tamilok.
Ayan.
Yan. Natagpuan ni Bro Naldi dito sa Bolinao. Ayan di, ano yun? Apps, mababasa.
Mabasa ka dyan, huwag kang bumaba. Medyo ano po ngayon, medyo low tide. Pamaya-maya pong hapon.
Yan, ano yan di?
Pamayang hapon.
Kristal yan?
Hindi, hindi. Corals lang to. Coral yan. Pamayang hapon to, ano na, high tide na. Ganitong oras, wala. Maganda po. Kaya, pinaka-exercise na din po namin to, Mrs. Liza. Try po namin pumunta doon.